Sakto pa kuya, walang-wala po talaga kami ngayon. Wala po kaming ano, gastos.
Oh. Hello, Ren Daniel.
Kuya!
Oh.
Hello Kuya Sam!
Ano?
Thank you, thank you so much po.
Eh, kumusta naman ang pakiramdam?
Kaya kuya, kasi one month na po ako hindi na ano, saktong-sakto pa kuya, walang-wala po talaga kami ngayon.
Panalo.
Wala po kaming ano, gastos.
Oh. Ganda, tsamba na tsamba pala.
Kaya nga po kuya eh.
Ngayon, ngayon mayroon ka ng pang-grocery. Alam mo naman, pag ako nagbigay after live, makukuha mo na agad yan.
Opo kuya.
Hindi na, hindi na aarawan yan.
Oo nga po, ibigay niyo po agad sa amin.
So, kumusta naman yung pakiramdam ng
Sayang-saya po ako tsaka kinakabahan po ako kanina nung ano, kasi naglalaba po ako ngayon. Pag tingin ko sa ano, tinatawag niyo na pala ako. <chuckles> Tas ano,
Uh, naka-present ka agad. Meron ka ng pang-grocery. So, taga saan? Ren Daniel, Makarakas.
na ano po kuya, Tanza Cavite.
Ano naman ang bibilihin mo sa
Kuya, pang grocery po namin tsaka pang baon po ng anak ko sa school.
Okay, congratulations sa iyo, Ren Daniel. Uh, mag-P M ka na lang to claim your prize para mamaya after yung live ko ay makukuha mo na yan agad-agad.
Thank you Kuya Sam.
Timing na timing dahil walang-wala ka ngayon, pero ngayon, mayroon ka na. Ah! Sana all!
Wala na talagang laman yung wallet ko kuya eh. <laughs>
Ayun, magkakalaman na.